Ah, uh, kasi ako nagtatrabaho sa may gilid, sa may vulcanizing.
Apo.
Pwede ba akong umutang ng sandaan lang na gas?
Wala pa daw sa kasi sir, December pa ang bayad, sandaan, karga.
December pa po. Okay lang, mag-iiwan sana ako ng gamit.
Oo. Okay lang sir. Sir.
Okay lang ba?
Okay lang sir.
Okay lang? Ito, ito, ito. <laughs> Matagal na po ito sa akin, thirty years na po ito. Simula ng bagong tuli ako, binili ko na ito eh.
Sabi mo ka sir ah.
Apo?
Hindi nilaban.
Hindi po nilaban? Ay, hindi po, thirty years na po ito, wala laba.
Kay paikutin ang dahan lang sa gitna ng laan, mapansin sa tabi.
Kaya lang.
Yes sir.
Morning, sir.
Sir, morning.
Ah, uh, wait lang sir ah.
Ah, sige.
Sir, kasi ano, ah, uh, kasi ako nagtatrabaho sa may gilid, sa may vulcanizing.
Apo.
Pwede ba ano sana? Pwede ba akong umutang ng sandaan lang na gas? Unleaded sana.
Apo. Tapos,
Kasi wala pa kami sahod eh. Baka sa December pa kami makasahod.
alo, grabe sir. Oh.
Okay lang kaya, sir?
<laughs> Sige sir, okay lang yan sir.
Ha?
Oo, oh, na lang natin. Ha? Wala pa daw sa kasi sir, December pa ang bayad, sandaan, karga.
December pa po. Okay lang, mag-iiwan sana ako ng gamit.
Oo. Okay lang sir.
Payag po ba? Oo po, mag-iiwan ng importanteng gamit.
Oo. Oh, sir, sir. Sige.
Importante po ito. Ano, matagal na po sa, sa akin to eh. thirty years na po ito eh.
Uy.
Kasi December pa bayad namin, na-stop kami ng ano, ng amo namin, umuwi ng China.
Nang.
Opo, okay, okay lang ba?
Sige sir. Okay lang sir.
Okay lang? Ito, ito, ito. <laughs> Opo, opo, seryoso.
Ano sir, no? Bayad na sa tayo.
Matagal na po ito sa akin, thirty years na po ito. Simula ng bagong tuli ako, binili ko na ito eh.
Sabi mo ka sir. Mas maganda-ganda.
<laughs> Pwede po ba?
Pangalawang vlog.
Pwede po ba? Sandaan lang po.
Pangalawang vlog natin sir ah.
Apo?
Hindi nilaban.
Hindi po nilaban? Ay, hindi po. thirty years na po ito, walang laba. <laughs> Ala, pwede po ba, ma'am? <laughs> Iwan ko lang po sandaan, okay lang, idol. Okay lang, sige, idol.
Okay lang sir.
Sandaan lang po, idol.
Sige sir.
Sandaan lang ito.
Ready po ba?
Oh, unleaded po. Okay lang ito, sandaan. Tama-tama. Ingatan niyo po ito, ha. Baka po December, kuhanin ko na, bayaran ko na sandaan.
Sige sir. No problema po.
Ayun, oh.
Oh, bago, bago pa yan.
Matagal na po ito. Siguro mga ano na po ito. thirty years na po ito, eh.
May sentimental value.
Opo, meron, may sentimental value. May mental value po. <laughs>
May mental value na yan sir. Walang sentimental.
Opo, sandaan lang po. Opo. Kaya, salamat ha. Balikan ko December to kaya.
Sige sir.
Oh, December.
Thank you.
Balikan, balikan ko yan.
Oh.
Salamat siya.
Abot ko to sa kaha.
Salamat. Oo. Balikan ko yan kuya.
Sir na.
Salamat ka. Sige. Ayun o, hindi na pag ni Kuya Embre po.
Ah, kaya kaya sir ah.
Salamat ka. Ayun o. Kaya, salamat.
Salamat sir.
Ayun o. <laughs> Ha? Ayun o. Kaya, salamat ka.
Salamat sir.
<laughs> Ah!